X L News.
Si Colonel Francel Margareth Padilla, makakausap natin ang tagapagsalita ng A F P. Magandang umaga po, Colonel Padilla.
Magandang ay isang uh, kathang-isip lamang, sir, no, na hinubog mula sa purong espekulasyon. Uh, ito, sir, ay uh, fake news po.
Fake news. Okay, malinaw. Kumusta po ang hanay ng ating mga sundalo? Moral po nila at ang kanila pong uh, uh, suporta sa ating Pangulo at ang ganun din ang kanila pong uh, allegiance sa ating pong saligang batas.
Uh, Sir Aljo, no, after the Rore incident nga nitong uh, seventeenth, uh, we have been going around, no, ang ating Chief of Staff was uh, going around and went, we went to Westcom po. Uh, at pinulsuhan po natin, no, ang ating hanay ng mga sundalo at mga ano po, mga sailors po and marines dun sa area. Uh, and we have talked to them through V T C po, yung mga nasa ano no, uh, features natin and uh, islands in the area. And ang um, masasabi namin, nasa state of uh, high moral po ang ating tropa at ang um, kanila pong fighting spirit is very much aflame. Uh, finu-fuel ito, sir, no, ng suporta ng sambayanang Pilipino.
Mm-hmm.
Uh, na- nakikita naman po namin yung mga comments nyo, yung reactions nyo po, no, uh, supporting the Armed Forces of the Philippines in this, uh, ano po, in, the, in our missions, in, in our, in our RORE mission.
Okay. Ba, uh, maliwanag po yan at uh, uh, magandang balita yan mula sa hanay po ng uh, A F P kung saan po ay sumusuporta ang sambayanan sa pagbabantay po natin dito po sa mga banyagang nais uh, sumakop sa Pilipinas. Ito na po. Uh, sa pinakahuling uh, impormasyon mula sa Coast Guard, nakaangkla pa rin daw ang China Coast Guard vessel dyan sa uh, Escoda Shoal. Opo. Uh, ano po ang monitoring naman ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Navy, tungkol po dito sa presensya ng napakalaking barko ng China dyan po sa Escoda?
Opo, sir, no, uh, naiulat nga po natin yan na nag-anchor itong monster ship nila, no, uh, kasabay din yung ating pong uh, biggest Philippine Coast Guard vessel dyan sa Escoda Shoal. And uh, they have been there po, no, for some time. Uh, but uh, eto po, uh, yung Coast Guard naman po is giving the necessary updates on this. Ang, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas po, we are on standby uh, in any case po that the Coast Guard would uh, require our ano po, no, our assistance.
Alright, uh, ito na nga, may mga maraming panukala dito. Uh, Colonel Padilla, na palakasin na lang siguro presensya ng sibilyan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Dahil pag uh, manggulo ang China sa atin, sa mga sibilyan, meron ng jurisdiksyon ang Arbitral Tribunal. No? Ano po ang reaksyon niyo po doon sa mga pananaw ng mga eksperto dyan?
Ah, kami, sir, ah, natutuwa po kami na, na, ma- napakataas din po ng patriotism and nationalism ng ating mga kababayan, no?
Okay.
Ah, but of course, ang misyon po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay protektahan po ang seguridad ng bawat mamamayang Pilipino at ah, pati na po ang ating soberenya. So we will be performing this mission po, no, ah, ah, accordingly. So nag, nag ano naman po tayo ng extensive patrols in the area.
Okay. Aha.
Uh, at we transition, sir, from internal security operations to territorial defense, more of our resources are now being ano po, no, uh, channeled to this uh, to the West Philippine Sea po.
Okay, sige po. Ah, uh, ano naman ang preparasyon po ng A F P dito po sa income, uh, upcoming SONA ng uh, Pangulo on Monday? Uh, Colonel Padilla?
Yes, sir, no. Opo, ang SONA, sir, uh, we are uh, ready. Uh, we are prepared. And uh, na po, uh, everything is under control at this point. Yun pong mga requirements po sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, we have given our full support, and of course, uh, yung tropa po to be deployed is also very, uh, very much uh, prepared. Uh, also, our P S C, sir, uh, nagsabi na din po sila that there is no threat uh, to the President, and uh, we will be performing our mandate accordingly, sir.
Meron, meron po limang drum ng pampasabog yata na recover po ng A F P doon po sa Labo, Camarines Norte. Any update about that, ma'am?
Uh, sa ngayon, sir, ako, sa, personally, sir, I haven't received this report, but uh, I will look into this, sir, and get back to you po.
Opo. So ngayon, pinag- balikan ko lang po yung problema po ninyo kay General Johnny Macanas. Pinag-aaralan po ninyo susunod na hakbang laban sa kanya.
Opo, sir, no, uh, in, in this po, eh, ang interpretasyon po ni Sir Macanas, no, so dito sa blind item na ito sa, mula sa isang programa sa, sa radyo, sinadya man o hindi, ay uh, irresponsable, sir, at hindi po dapat nararapat sa isang dating opisyal ng militar. Uh, wala po itong basehan ang pahayag na ito at hindi lamang to, sir, kawalang galang sa integridad ng aming institusyon, kundi rin sa pagtatangkang maghasik ng hidwaan at politika po sa Armed Forces ng Pili- of the Philippines. So tinitignan po namin, no, kung ano po ang mga next na legal po na hakbang na maaari po namin gawin.
Mensahe na lang po dito po sa katagang nauso na ito, ma'am, eh, uh, Colonel Padilla, itong tinatawag na Marites warfare. Go ahead po.
Uh, po sir, no, yung Marites warfare, sabi nga po natin, we are already at war, we are at war with words. No, uh, we are at war on words din. Uh, and so, ang panawagan po namin sa bawat mamamayang Pilipino, no, kapag ka po kahina-hinala na po itong mga mga nababasa nila at no, napapakinggan, wag na po silang maging agents for that uh, fake news to proliferate. So, uh, panawagan din po natin, of course, maraming salamat po sa ating uh, kaibigan sa media. Uh, we are also um, ano po, no, uh, appealing for responsible journalism. So, harinawa po, uh, with our Complan uh, Mulat, no, uh, we our battle cry is our seas, Our rights, our future. So alamin po natin kung ano po itong totoong kat- yung katotohanan po, no, sa usapin dito sa West Philippine Sea. At uh, tayo, suportahan po natin ang ating karapatan dito, ipaglaban po natin ito at suportahan po natin dahil ito po ay para sa ating kinabukasan.
Maraming salamat po, Colonel Francel Margareth Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Good morning.
Maraming salamat po.
Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Daga